After, ano ba oras na? nine thirteen. Nakuha ko na yung temporary license. Maaga ako dyan sa L T O, siguro mga seven twenty. Tapos nagpapasok seven thirty. Ah. Tapos, ah, nine o'clock na. Pinakamatagal dun sa ano eh, after mo mag-medical. Sa medical siguro mga ten minutes lang. Dun sa, uh, after medical, pupunta ka na dun sa parang office na, uh, mag-, dun sa magbabayad ka ng, uh, renewal fee. Tapos pipicturean ka and yung signature. Umabot ng mga one hour. So ito, nine oh eight. O yan na. Dito tayo. So, ang total gastos natin dyan ay five hundred sa medical. At ang rewal, inabot lang tayo na six hundred. six hundred something. May ten years tayo na validity ng license. Ganun talaga pag naging mabait ka, wala kang huli. Diba? Tulad ko, mabait ko eh.
Ito na siya. Pinaan natin, pina Xerox at saka pina Xerox tsaka syempre laminate.
A few moments later.
Dito tayo ngayon sa L T O. Try natin kumuha ng I D card na lisensya. Okay.
Oh, diretso ka dun sa window one, sir.
Window
Bandang kanan. Oh, diretso lang, sir.
Excuse me lang po.
Opo lang po, boss. Pasuyo na lang po. Walang tambay sa
Ay, hintay na hintay ako sa window five. Window six pala. Dapat kanina pa ako. So thirty minutes. thirty minutes lang. So kung kukuha kayong lisensya, tanong muna kayo sa L T O kung ano yung mga issue date ng temporary license. Kung available yung card nyo sa L T O. Kasi may certain lang na mga dates na available para sa card na issuance.
Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsuswimming doon sa beach. Isasama ko ang